So ayan guys, nag-harvest na kami ngayon kasi lahat to bukas. Tatanggalin na nila to. Papalitan na daw nila ng mga tanim nila. Kaya samantalahin nating mang-harvest. So ayan guys, at nandito ulit tayo sa may kamatisan. Ayan, sa farm ng mga kamatis. At bumalik tayo rito para humingi tayo ng kamatis. At nakausap nga natin yung may-ari. Pipitas lang daw tayo ng hanggat kaya nating pitasin. So pinapahingi na ni Kuya dahil bagsak presyo na daw yung mga kamatis ngayon. So wala nang presyo kaya libre nang kumuha dito sa may farm nila.
Kata-katakan mahibang ang katulad ko sa iyo. Biro-biro ang simula, ang wakas pala ay ano. Ayaw-ayaw nga ako, ngunit yan ay di totoo.
So yung kinukuha natin yung medyo hindi pa hinog para magtagal siya. Kasi pag hinog na yung mga kukunin natin, madali na siya masira. Lalo ngayon mainit yung panahon. So ayan, ganito lang muna yung kukunin natin. Ayan. Ganyan yung kukunin natin para medyo matagal natin siyang maano, kahit i-stack natin siya ng isang linggo, hindi pa siya maano agad, masira.
Mo'y walang kailangan. Marinig ko lang sa labi mo hirang na ako'y ibigin lagi habang buhay. Alala ka maging gabi't araw, alipinin mo'y walang kailangan. Marinig ko
So ayan guys, tapos na kami namitas. Ayan. Ayan. Mabigat na.
ibigin lagi habang buhay.
So ito guys, yung mga nakuha natin. Ayan.
Mahibang ang katulad ko sa'yo.
Ayan. So ito yung mga nakuha natin kamatis ngayon.